Magandang gabi po, mga kalucky. Kain po tayo ng spaghetti. Ayan. Siyempre po, ngayon po ay ilang days na, ilang months na ba si Lola na nawala? Naalala ko si Lola Carmen, paborito niya po itong spaghetti na ito, mga kalucky. Di ba? Napapanood mo sa video. Pag pinapadalan ko siya ng spaghetti sa bahay, pag sinusubuan ko, di ba, puro spaghetti galing ng Jollibee. Anyway po, mga kalucky, ngayon po alas 7 po ng gabi ng May 12. Ayan po, mga kalucky. Bibigyan ko po lahat po ng mga nagko-comment na naka-follow, ha. Lahat po na nagko-comment na naka-follow, bibigyan ko po ngayon. I-check ko po yan, mga kalucky. Bibigyan kita ng 2 digit. Mamili ka 2 digit, 3 digit, 4 digits, 5 digit, 6 digit. Mamili ka sa mga ibibigay ko po, mga kalucky. Ayan, lulun ko muna. Lahat po, mabibigyan po ngayon basta po naka-follow. Pag hindi ka nabigyan, hindi ka po naka-follow, hindi ka nag-share ng mga video namin, kaya wag po kayo magtatampo, okay? Sa mga nagtsatsaga po sa amin, sa mga hindi ko pa nabigyan dyan, birth month mo at birthday at kung ano pong request mo, kung 2 digits, sabihin mo, kung 3 digits, sabihin mo, i-reply ko po agad sa inyo sa Messenger nyo, okay? At comment na po dyan, mga kalucky, mag-comment po kayo sa video na to mismo, mga kalucky. Mag-comment po kayo. Yung mga nagko-comment lang po ang bibigyan ko po rito, mga kalucky, at mga nag-share ng video at naka-follow, okay? 2 digit, 3 digit, 4 digit po, at 6 digit. Pero sa mga may birthday po ngayon, ang 6 digit nyo, ito po, nasa screen. Salamat po.